Yon, good morning mga idol, and welcome back to my channel. For today's video ngayon mga idol, mag-unbox na ako nung in-order kong pliers na in-order ko sa Shopee. Titignan ko kung gaano ito kaganda kasi ito yung madalas ko nakikita sa mga taga Palawan Anglers eh. Ayan, kina Footstep, kina ano. Shout out sa inyo dyan sa lahat ng mga taga Palawan Anglers. So, ito na. Ito yung in-order kong pliers ng fishing natin, no? So, buksan na natin para malaman natin kung gaano ba kaganda to. Actually, matagal ko na itong gustong bilhin eh. Kaso lang, pinag-ipunan ko muna. Kaya pala, wala tayong masyadong upload sa mga fishing adventure ko, no? Kasi medyo busy talaga sa trabaho eh. Wala pang time para mag-fishing. So, ito na nga. Yo! Ito na mga idol. Bali ito ay aluminum. Aluminum pliers to, no? So, ito na. Buksan natin to, mga idol. Yun! Plastic! Yun. Bali, may holster na rin siya. May lagayan na siya para hindi mahulog sa ano. Then, yan. Ganda! Yan mga idol, oh. Ganda. Natin. Oops! Nga, maganda nga to. Medyo mahal lang to, no? I think mga 600 plus yata to. Parang ganun. Pero solid naman. Oh. Magandang klase mga idol. Lalagay ko dyan sa description kung anong brand nito, no? Maganda nga idol. Ayan, oh. Meron pa siyang lock ng ano. Maraming klase ng kulay na ito. Ito kasi yung pinili kong kulay eh. Kaya okay na. Maganda naman. Ito may sabitan, may holster, may lagayan ng belt para alright. Ganda.
Ayan. So ayan mga idol. Bale, this coming Saturday may fishing kami sa Cavinti, Laguna, no? Kasama ko yung boss ko. Nagyaya sila mag-fishing. So ito, gagamitin ko to. Kaya in-unbox ko na rin to. Tama-tama to. Shoutout nga pala dyan sa lahat ng Palawan Anglers. And shoutout na rin sa grupo ko na Moto Anglers kay Boss Neil. Boss Neil Fernandez. Shoutout sa iyo. Sa lahat ng members ng Moto Anglers. Lalo sa mga bagong members namin. Shoutout sa inyo dyan. Gandang klase, oh. Kita nyo. Gandang klase. Ganda. So, hanggang dito na lang mga idol. At ngayon, nakita nyo na. At pakita ko na rin yung in-unbox kong order ko sa Shopee. Ayan. Hanggang dito na lang mga idol. Alright!